Yun.
Partner.
Kang kumuha mo dyan lugar, eh, ag-maps ta.
Oh, sige.
Okay. So, when?
Basta sa pa iti Trinidad.
Okay, good morning everyone. So, andito kami sa may Caltex ang Abanao. Abanao yata to eh. And naantay ko na rin naantay ko si Sir Enteng. Sir Enteng, magkasama na naman kami. Ito si, anong pangalan ng motor mo, partner?
Wala pa akong naipangalan.
Wala pang pangalan. Sige nga, Rod.
Sabi, Robert.
Ha? Ayun. Sinasabi ko. Pupunta kami ng Atok ngayon. Doon sa may Osucan Trail. Nakita ko lang sa post kasi bale ang pupuntahan doon ay yung tunnel, Spanish made tunnel. Atok Benguet. 42 kilometers. So dito na kami sa Magsaysay, pa Trinidad kami. Doon ang exit papunta ng Atok. Okay, so samahan nyo kami. 21 degrees, hindi gaanong malamig. Pero kanina 5 o'clock, 18. Ngayon 21 na. Hindi siya gaanong malamig. Ayun, tingnan mo, naka-t-shirt lang sila. Oh. No, time check tayo, it's 6 o'clock. Anong oras tayo makakarating doon? 1 hour 45 minutes. Ayon sa maps natin.
Welcome to Trinidad. And dadaanan ulit natin ang Tobosa Colored House to. So, yeah. Maaga pa kaya walang traffic. Woo, maginaw. Maginaw ang hangin. Nagnanamla naman yung kamay ko pag ganito. Sa bandang kaliwa. Benguet Provincial Capital. Makapagkape muna tayo. Kim Jan Highland Restaurant. Pero kape lang. Medyo tumitigas yung ano. Nagkrakrams yung kamay natin. Yung mga motor natin. Gwapo yung motor niya. Oh. So, andito na kami. Hindi namin makita kung saan yung... Pero, ayun, may advisory rito. Okay, madimot.
Badi nga.
Still not yet open for tourists until further notice.
Hello sir, for your guidance, ito tayo.
Allah. <laughs> Tawa na.
Okay lang. Hi.
<laughs>
Babalik dito eh. Napakabiyag pa siya.
Sino ti makabatong tayo?
Pang kami ko mga dyan ti OSUCAN, Spanish Trail.
Hindi dito usukan. Walking until in their house there.
Magna dito eh.
Oh, dito nga banda. Yung sursurutan yung engganit siya.
Mabalik yung mapad.
Ay, close.
Wen,
Ay, so.
umay.
Mabayag pa karon.
O yun, mabayag. Iso nga narutan ni dalan.
Ay.
Da kayo ano.
Awan na no karo.
Nakita mi lang mo't iti post. Iso nga.
Wen, adain may manan idi last week nga. Babae kang asawa dan sagad, asawa dan sagad ya.
Ay, so.
Pagpasinda kayo di ayan ti usok uno.
Wen, di kami lang. Sa agsubli nga dagos. So, we are here on our way.
Ay magay amayan tay pangum ko danan ano kanon da kano ilan di usok. May kakaduam da ida.
Wen.
May.
May samot lang ti dalan, basta surutan nyo lang dito.
Basta surutan mi lang.
Ngem nalinis din danan.
Ayun.
<laughs> Thank you, Rod.
Thank you. Talo de ya, ada de damo nga iket may salang tapos no magmagna nga pa panay de ada ti duwa nga nagpa.
Nagsarnaro no?
Awin.
Ay.
May sa de may segunda ngem idi naggingined natulog nga di asa ti iso nga kinabilan dati kwa hanging bridge.
Ah, so aya. <laughs> Thank you.
Na kayo jay usok.
Sige, mother, wen. Surutan mi lang arod, mother niya.
Basta surutan mi lang dalan na.
Wen haan nga enggana jay ang ta paway la jay.
Wen, wen.
Nanto no makasubli kami.
<laughs>
Makasubli kayo.
Sige.
Awan ti maala yung nga 1 hour dita o 30 minutes no.
Mabit lang, mother niya.
Kasi kayo lang. Basta surutan nyo reta.
Ah. Wen, mother.
Sige man, I will see if you know what you are doing.
Yes. <laughs>
Ay, the best.
Wen, uray ni mama ket kasta.
Basta dayta nga dalan ti susurutan yo, haan yo susurutan jay agpakasjay wen.
Ay, wen, mother. Ah, sige.
Just diretso nga kasjay.
Just diretso, okay.
Okay.
Thank you.
Oh, sige.
Thank you, mother. See you later. Okay. Hello, good morning. Apan kami man.
Masapul nga agpitas. Haan nga nalinisan ti dalan.
Okay lang. Agin-inahit kami, taba. <laughs> Eh. Improve dan sa kano? Uy, <laughs> magna doon. <laughs> Tignan mo yung dala-dala ni bulaklak. Galing ng bundok, binababa. Okay. Ganda, oh. Ganda ng view.
Baga ka napanak ni kikasat. Ay kanya eh. Bagay pa ba matibnagak madamdama ko di video.
Hamo nga kayas?
Ha?
Hamot nga kayas? Yun yung kasama ko. Mag-hike na naman tayo. Papunta na kami ng Osucan Spanish Trail. Doon makikita natin ang bali tatlo na Spanish made cave. Nung panahon ng Espanyol daw yan nagawa. So let's go and see. Ganyan ang view rito. Ayun, ang ganda. Buti maganda naman yung daan. Ginawa na ito. Yung kayas na yan, no? Oo, dahil. Wak. Ang naririnig mo lang dito, ano eh, yung huni ng mga ibon eh. Eh, bagbagam nga anta makasublin ka. <laughs> Damdaman, data pinalubusan. <laughs> Ay, madi aday ta nga ibagbagam. Kuna na nga di. Awan tayo maamapan.
Di ba dati kasi
Ano? Yan ang tanawin pag pupunta ka rito. Sa Osucan. Bangin na yan. Delikado. Buti nilagyan nila ng handrail. Mga ganito. Pag nagkamali ka lang, mahuhulog ka na dyan, ha.
Basic lang yung daanan dito. Hinihingal na yung kasama ko. <laughs> Close ito. Yan yung mula natin. Ito yung tanim na ano.
Sa banday tinina simento na ito niya.
<laughs> So kung nabayag dati nga ko, siniminto, inaayos na dyan pag naanan nga. Nabayag nga ako siguro, awan yung umay.
Oh.
So nga kastoy. Nabasa yung pantalunan.
Mas na.
Yung sapatos.
Mas makapantag di papananta.
Yun.
Sa bagyo mo lang na. Si pudot na.
<laughs> Oh, na.
Patulam na.
Ikat-ikat lagi landok na handrail. Kaya ingat-ingat. Kaya sinara ito. Baka may madisgrasya. Ah, masukal na to. Yun. May galis ka to eh. Diretso yung baba. Baka to no. <laughs> Ko ikandat serranan. <laughs>
No.
Madumantag pilit nga umay kay iba. <laughs> Iserrad. There.
Hmm?
Bato.
Anda.
Ay, natinag dito eh. Nasarahan yung daan. Yan na. Galing dyan. Basa na yung sapatos ko. Ah. Oop.
Kailangan nagkarayap na niya ito.
Una. Kaya pa lang mo dyan tumang ta.
The best.
Ah, parang malapit na kami eh. Talaga nabasa yung sapatos. Okay. Huh? Oh.
Tapos mga dito ti balay mo isang partner.
Okay.
Ha?
<laughs> Madi ah.
Ha?
Madi ah. Mas mo nito nga pag naamoy. Tapos dapat awit-awit mo nga may sasako nga bagas.
Pag sa grocery.
Ayun. Siyempre, nagyagigan dito ikat. Talaga nga. Alaan da di abasto da makabulan o makadomingo kasi.
No, dito talaga pag-iganon na. Madami yung kalsada niya.
Ay, barbarong arami di kalsada. Ni. Ya. Ukis na.
Yeah.
Nabasa-basa di ko niyo.
Ayos lang. Ang maganto.
Puro yelo di. Wild berries daw.
Sumali ka na eh.
Rama naman. <laughs> Ibang adventure na naman to. Matindi. Ang sarahan ng bato yun. Itong hose na to daanan ng tubig. Galing ng bundok. Parang ito na yung isa oh. Yes.
Ito, tibagbagada pa sir.
Ya.
Salita.
Ayun.
Tibagbagam.
Ayun. Talo na ito kano. Meron pang dalawa. So ito yung unang cave. Yun. Laking bato. Na tiniktikan siguro nila. Oo. During nung Spanish time. Daanan ng Spaniard daw ito nun. Pero may nagsisiga rito. Siguro pag ginabi.
Okay.
Isin mo ito na kanya ko.
When?
Sabi kinulit ko na ito cellphone mo.
Oh. Dapat may flashlight tayo, ano? Yun. Okay, yun ang unang cave.
Sige, pinagbutan ti Espanya.
When? Then, tuloy-tuloy tayo. Meron pa. Meron pa daw, dalawa. Napakatahimik. Oh, yeah. Okay. And this is the second one, mas matindi. Laki ng bato. Yun. Matarik na bangin. Ang ganda. So meron pa yung mga bakas ng ginawa nila rito. Drill, binutas nila.
Para, ang alam ko dyan, yung nilalagyan nila ng dynamite. Tapos pinapasabog. Ito ang napansin ko lang. May mga, you know, makikita niyo may mga pangalan. May nakasulat ng mga pangalan. Yan. So, advice ko lang sa mga kasama na pumupunta sa mga ganito, avoid yung vandalism. Hindi magandang tignan. Video na kayo, video, picture. Yun lang pagka ebidensya nyo na pumunta kayo rito. Hindi na, wag nyo na isulat yung mga pangalan nyo katulad yung mga nandito. Hindi magandang tingnan talaga. Tama ba ako, partner?
Tama, sir. The best yan.
Okay. Okay, let's go. Let's go inside. May hose dito. Daanan ng tubig nila yan. There. Oh, mahaba ito. Grabe oh. Bato talaga. Ang flashlight ko lang yung cellphone eh. <laughs> Hindi na makita. Mahirap. Madilim. Sana nagdala tayo ng flashlight ah. Mahaba ito yung cave. Ayun na yung dulo niya. Sakto lang na makakatayo ang tao. 5, 6. Pero pag lumampas ka na, untog ka na. Untog ka na. Yun. Oh, yeah. Yun. Oh, may hanging bridge. And this is the third one na cave. Nilagyan nila ng hanging bridge dito. Dahil, yun. Laking bato. Bali yung bundok, parang bundok na to. Bato yan talaga. Bangin naman yan. Matindi.
Oops. Yun. Takot na takot oh. Dumaan sa hanging bridge. Gumagalaw kasi umuuga eh. Ayun oh. <laughs> Okay. Let's go and see inside again. Mahaba rin. Pero mas mahaba itong isa. Yung pangalawa. There. Mas malinis ito. Wow. There you are. Grabe. Hirap nilang ginawa tong cave na to. Laking bato. Sabi nung napagtanungan namin kanina, hindi na daw kami tutuloy after ng third cave. Kasi iba na yung lalabasan yan. And wala na rin mapupuntahan dyan. So yun. Bali ang pinupuntahan talaga rito is yung mga man-made cave. Ginawa ng mga Spanish noong kapanahunan nila. So, ganun mga kasama. So dito na lang siguro mag-i-end yung videos natin. And salamat muli sa panonood. Salamat muli sa pagsama sa amin. Ang next target siguro natin is kung matutuloy kami, baka diretso kami ng Mount Ulis. I-check lang namin kung anong meron doon. Camping area din yata yun, pero wala kaming dalang camping things. So yun, baka mapasyalan lang. Okay, so para makakonsentrate kami yung pabalik. Kasi medyo hindi maganda yung daan. At pababa na yon, kaya dito ko na lang i-end yung video. And see you sa susunod na videos natin. Salamat sa support. Kasama ko. Mahirap yayain yan eh. Ngayon, nayaya ko ulit. Okay, thank you.